Pero naniniwala pa rin po tayo at nakikita ko sa kanya, hindi siya masamang tao, <laughs> whatever. Miss Alice Guo, nadinig ko po kanina kay Honorable Congressman na Dionisio, kayo po ay thirty-eight years old na. Tama po ba?
Yes po, Your Honor.
Ngayon po, ano na po ang age ng father mo?
Father ko po, sixty-eight.
Okay. May information po, Mister Chair, though hindi ito validated, ang father po ni Miss Alice Guo ay nasa Pilipinas, nasa Pilipinas na noong nineteen nineties. Sa pagkakaalam nyo, Miss Alice Guo, totoo ba ito o hindi?
Ah, Your Honor, I cannot confirm the exact year.
nineteen nineties or two thousand?
Ah, Your Honor, ang date of birth ko po ay nineteen eighty-six. So, I think before po.
Yes. Miss Alice Guo, sa previous hearings, nadinig po ng taong bayan na ikaw ay lumaki sa farm. Tama po ba?
Yes po, Your Honor.
Okay. Ibig ko po sabihin, naniniwala po ako na may mga bagay-bagay, na may mga sinasabi niya na may katotohanan. And in fairness to her, Mister Chair, with the support of evidence or evidences, eh, gusto po nating ma-establish na hin- hindi lahat ng sinasabi, maaaring nagsisinungaling siya for whatever purpose, pero naniniwala pa rin po tayo at nakikita ko sa kanya, hindi siya masamang tao, <laughs> whatever. Ano po? So, to continue, Mister Chair, kay Miss Alice Guo, Alice Guo, ah, base po sa mga sagot at patunay ni Vice Mayor, pinatotohanan po niya na kayo ay lumaki sa farm. Base doon sa age, doon sa year, at sinasabing bi- permit. Bago po kayo kumandidato, Miss Alice Guo, o bago, bago kayo nanungkulan, kayo po ba ay naging malapit sa mga residente ng Bamban, Tarlac?
Ah, Your Honor, that time po is pandemic. So, okay naman po.
Okay naman. In other words, maganda ang relasyon nyo sa community. Tama po ba?
Ah, but particularly po doon sa barangay ko po.
Thank you, Mister Chair. Miss Alice Guo, sa pagkakaalam mo, bakit ka nanalong kandidato? No, ikaw ay kumandidato bilang mayor Diretsahan kong tanong sa'yo.
Ah, Your Honor,
Malaki ba ang nagastos mo o hindi?
Your Honor, I think um, blessed na rin po from, from God. In fact, two weeks before election, di na po ako gumalaw.
So, masasabi mo na malinis ang pagkapanalo mo bilang mayor, tama po ba?
Yes po, Your Honor.
Sa pagkakaalam mo rin po ba, minahal ka ng mga residente ng Bamban, Tarlac?
Yes po, feel ko po yun.
At sa pagkakaalam mo rin po ba, kahit na ngayong iniimbestigahan ka sa Kongreso at sa Senado, mahal ka pa rin ng mga residente ng Bamban, Tarlac?
Tingin ko po, opo.
Ibig mo bang sabihin, Miss Alice Guo, na patuloy silang nagtitiwala sa'yo?
Ah, tingin ko po, Your Honor.
Kung naniniwala ka na mahal ka at nagtitiwala pa rin sa'yo ang mga residente ng Bamban, Tarlac, nais mo bang manatili na sila ay may respeto, may tiwala at pagmamahal sa iyo?
Opo, Your Honor.
Naniniwala ka ba, Miss Alice Guo, na sa opinion ko lang, mapapanatili mo ang respeto, tiwala at pagmamahal sa iyo, pagmamahal sa iyo ng mga residente ng Tarlac kung magiging matapat ka sa pagsagot sa investigasyon na ginagawa ng Kongreso?
Opo, Your Honor.
Ibig mo man sabihin, may mga tatanong ako sa iyo, follow-up questions, na willing kang sagutin on behalf of your constituents from Bamban, Tarlac. Tama po ba?
Ah, opo, Your Honor. Basta yung hindi lang po ako sasagot na may incriminate my own self po.
Yes, I understand, Miss Alice Guo. Matagal na po kayong engaged sa business, tama po?
Opo.
At nanungkulan kayo bilang mayor, tama po?
Opo.
Dahil matagal na po kayo sa business at nanungkulan bilang mayor, kayo po ba, maliban sa chief of police ng Bamban, Tarlac, may nakaharap ba kayo na P N P officers? Yes or no?
Ah, yes po.
Yes. Kung i-imagine po ninyo, you as mayor, hindi naman lalapit sa iyo yung patrolman or sergeant. Tama po ba?
Ah, Your Honor, meron din po, patrolman.
Yes, pero yung assign sa Bamban, tama po?
Ah, opo.
Yes. Pero yung Miss Alice Guo, mga more or less ilang P N P senior officers na ang nakaharap mo?
Ah, Your Honor, isipin ko po pero hindi ko po masyado maisip po eh. Ah, nakapag-courtesy call, ma- nakapag-courtesy call po sa office po si P D.
Yun po. Ah, isipin ko rin po ulit, Your Honor.
May nakaharap na po ba kayong general? Yes or no?
Ah, General, yes po.
Mga ilan na po?
Ah, hindi ko po maalala ilan po.
Miss Alice Gou, gusto ko lang ipaalala sa iyo, ako po one hundred percent nagtitiwala sa iyo. So sana yung tiwala na ibinibigay ko po sa iyo, wag mo naman sayangin. At eh, ako po ay nagtatanong sa iyo, at inaasahan po ng taong bayan, partikular ng Bamban Tarlac residents, con-, your constituents, na ikaw po ay magsasabi ng totoo. Wala naman po kayo sa korte. Ano po? Balikan ko lamang po, sa pagkakaalam po ninyo, ilang P N P generals na ang nakaharap ninyo?
Ah, Your Honor, um, as of the moment, wala po ako masyado maalala, pero may naisip lang po ako ngayon na nakapag-courtesy call din po sa office ko po ang isang general po na R D po.
R D.
Opo.
Siyempre, R D yan, kahit papaano maaalala mo kung sino siya.
Ah, opo, at official naman po yung trip na pagpunta po niya doon sa office po namin.
Yes po. Pwede po bang banggitin ninyo sino yung general, yung R D na nag-courtesy call na sa inyo?
Ah, Your Honor, ah, Mister Chair, okay lang po, mag-consult lang po ako sa lawyer.
Sige po.
Ah, Mister Chair, ah, Your Honor, okay lang po ba sulat ko po sa paper, padala ko po sa inyo para ma- para walang pong ibang issue po na mai-involve po.
Sige po.
Opo.
Ah, isubmit po natin sa Honorable Committee.
Opo.
Pakisulat po.
Opo.
Yes. To continue, Mister Chair. Nabanggit po ni, tama po ba yung nadinig ko o yung napabalita na sinasabi mo na mayroon po kayong death threat? Tama po?
Yes po.
Yes. At ako po'y naniniwala na sa kalagayan mo ay totoo ang iyong sinasabi, Miss Alice Gou. Sa kalagayan po ba ninyo ngayon at kayo ay nakadetain sa P N P Custodial Center, ano po ba ang pakiramdam ninyo? Safe kayo? O may gusto pa kayong hilingin na baka mapagbibigyan ng committee?
Ah, sa ngayon po, dahil po naka-detain po, mahirap po talaga naka-detained. Ah, gusto ko na lang din po matapos po lahat at para makapagpiyansa po.
Ang tanong ko po, Miss Alice Guo, inamin po ninyo na kayo ay may death threat.
Opo.
Ang tanong ko po, feeling safe po ba kayo sa P N P Custodial Center?
Ah, opo.
Okay, very good. Yun lamang po, Mister Chair. Maraming salamat po, Miss Alice Guo. Salamat po.
Bigay ko po yung name.
Thank you, Congressman. Uh,
Paki-submit na lang po.
thank you, Congressman Bosita.